Lapit five kilos, four point nine. zero. Oh, man, kapatid niya. Oh, three point two. Oh. Baka wala po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter. Oh, mga kanter, dumating na ako. Ito lang huli natin. Pasensya na kayo, hindi lang mapanood dahil wala pang GoPro, sira talaga mga kanter. Maraming maraming salamat pala talaga sa mga nanonood at sa mga hindi rin nanonood. Titimbang lang natin, kanter. Tatlong piraso, kanter. Nahuli ko, oh. Ilang kilo kaya ito? Malaki-laki. Uy. Lapit five kilos, four point nine. zero. Oh, man, kapatid niya. Oh, three point two. Laking bagay na to mga kanter. Thank you Lord sa blessing.
Ito ni Willie, oh. May kita ko pa man ko soft drinks. Pasabay nga ako, bibili ako ng ano, tapos daanan niya ako doon mamaya sa grocery well.
Yan. Thank you Lord. Parehas.
Isakay yung ano, hey,
Bari, lahat-lahat ito eleven.
Sabi marami.
At picturein mo lang. Picturean mo na para mayroon makakita sa picture kahit nawala sa vlog. Thank you.
Hindi ang kahapon nagpicturan?
Hindi ata eh.
Nagpicturan kahapon, Meng? Hindi na i-save?
Wala. Wala. Okay, papadala ko na sa Manila mga kanter. Masarap sana to sa may pira. Wala akong pira kaya di masarap. Sa susunod na kanter, ulam tayo. Uh, thank you so much sa pagpanonood. Papadala ko na lang to, kanter.